Hagkan ninyo ito, sapagkat ito ang watawat ng magigiting na mga anak ng ating sina Raha Sulaiman at Gabriela Silang. Pintukin ninyo ito, sapagkat ito ang banal na kibabal na ipinagtakip sa duguan at lulay-lulay na katawan ng ating mga kawal na nangamatay.
Nalalaglag sa inyong harapan ay siyang watawat ng ating bansa, ang Pilipinas. Kumakatawan ito sa isang bayang nagkakaisa na sa bawat himay-himay ay may angkop na hugis ng kabuuan. Isang pangheograpikong sakop ng mga lupain na walang kabawasan. Isang republika, demokratiko, malaya at nagsasarili. Ito'y siyang sagisag ng pambansang kalayaang nagsasalarawan ng lahat ng kaakit-akit at dinadakila sa buhay ng Pilipino. Hinubog ng matipunong kamay ng panahon, binigyang buhay ng isang mapagmahal sa kalayaang mga mamamayan at inakay ng mapagpalang diwa sa luklukan ng mga bansa. Naging pamalagiang palatandaan ito ng ating mga pagmamana at nabubuhay na sagisag ng ating mga karapatan nang tayo ay isilang. Sa kanyang pangalan, itinala ng kasaysayan ang pagkakatuklas at pagkakatatag ng isang bansa. Ang kaluluwa nito ay mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon at ang kanyang magkakalog na mga adhika ay matatapos lamang kapag ka ang mga bansa at mga lahi ay magbalik ng landas. Ang araw ay nangangahulugan ng kawalang hanggang buhay ng ating bansa at sagisag ng palagiang liwanag na pumapatnubay sa kapalaran ng ating lahi. Ang walong silahis ay kumakatawan sa unang mga lalawigang nagkasama-sama: Maynila, Cavite, Batangas, Laguna, Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga at Tarlac. Tinutukoy ng tatlong mga bituin ang tatlong malalaking mga pook: Luzon, Visayas at Mindanao na inihandog sa atin ng kalikasan ayon sa kalooban ng Poong Maykapal. Ang puting tatsulok ay nagsasaad ng ating mapayapa at magiliw na mga hangarin. Gayon din ang katapatan at kawagasan ng ating mga gawain. Ang tatlong mga simbolain ng masonerya: ang pagmamahal kapatid, pagsaklolo, at katotohanan, at ng mga banal na panuntunan ng pananalig, pag-asa, at pag-ibig. Ang bughaw na kalawakan ay nagpapakilala ng ating pag-ibig sa inang bayan, ang ating maayos na panuntunan at hangarin. At ang malapad na habing pula ay nagpapahayag ng ating walang humpay na kakayahan na nagpapanatili sa atin ng isang bahagi sa kalawakan ng kalangitan. Sa kabuuan, ang tatsulok, ang araw at tatlong mga bituin na bumubuo ng ating watawat ay maliwanag sa sagisag ng pagkakapatiran ng tao sa ilalim ng patnubay at pagiging ama ng Diyos. Tulad ng pinangarap ng ating mga ninuno, naway kumailan lang ito sa ibabaw ng lupain ng maliligayang mga mamamayan sa panghabang panahon. Hayon, ang ating watawat, umawagayway, isang sagisag ng pambihirang ganda at makabayang kahulugan. Ang palagiang ulirang pananglaw ng ating mga mamamayan sa isang mapayapa, nagsasarili at malayang pamumuhay. Magpugay kayo dito, sapagkat ito ang kabuuang ganap ng kaligayahan at kagalakan ng ating mga ninuno sa panahon ng mga siglong nagdaan. Hagkan ninyo ito, sapagkat ito ang watawat ng magigiting na mga anak ng ating sina Raha Sulaiman at Gabriela Silang. Damhin ninyo ito sa inyong mga dibdib, sapagkat ito ang banal na watawat na minumutya ng ating Pilipinas.
Ingatan ninyo ito sa inyong mga puso, sapagkat ito ang palatandaan ng ating mga kapatid na nagbuwis ng buhay sa kapakanan ng ating bayan. Mahalin ninyo ito, sapagkat ito ang walang kasing halagang alaala ng ating bayan na mananatili magpakailanman sa lahat ng magiging katayuan natin sa buhay. Igalang ninyo ito ng lubos, sapagkat ito ang nabubuhay na katauhan ng diwa ng lupang ating sinilangan. Pintuhin ninyo ito, sapagkat ito ang banal na kibabal na ipinagtakip sa duguan at lulay-lulay na katawan ng ating mga kawal na nangamatay. Pagpala at ialay ito sa Maykapal, sapagkat ito ang bunga ng pagpapakasakit ng ating mga bayani na mamayapa na at magtiwala sa makapangyarihang Diyos at sa makataong katarungan, upang ito'y mapabalagin sa inyo, sa inyong mga anak, at iaanak pa ng inyong mga anak. Luwalhatiin at lalong higit na pagpalain ng ang mga namatay sa kapakanan nito, sana'y hindi nangamatay ng walang kahulugan.